Drake! Drake! B!
Ihog, ha?
Drake!
Donut chicken, oh.
Psst. Ito chinilas ani dong.
Sapatos.
Hay ako rubber shoes day nay. Ito akong pink ba?
Ada.
Laman tayo ito gisod silupin. Kalimot ko.
Why? Kasi mahilanat.
Pagkita sa antes matas katugon, be. Ah, pagkita antes matas katugon.
No sa tong airplane be? No sa tong airplane? No sa airplane? No sa airplane. Di man pala <laughs> ang mata. Ang suga mas airplane yan gikon ayaw kulituga kay nara ba ni day ud.
Na ay ukok.
Dito sa angkol nanguha og kanang kumpay ba, may ud himpilit des iyang pajama.